Sikat na food influencer binaril at napatay ng mga pulis ilang araw matapos ang wedding anniversary nila ng kanyang misis. Dumarami ngayon ang mga influencers na may iba't ibang content na ibinibida sa kanilang mga social media accounts. Kagaya na lang ng lalaking nasa kwentong ito kung saan kinarir niya ang kanyang hilig sa pagbibideo hanggang siya ay naging sikat na food influencer. Pero ang apoy na nagbibigay buhay sa kanyang content ay bigla na lang nawala sa isang iglap. Bakit? Eto, kilala sa online world si Michael Duarte bilang Food with Bare Hands at meron siyang halos 2 milyong followers sa kanyang social media accounts. Sa pamamagitan ng kanyang grilling contents, binuhay ni Michael ang online world kung saan nagbigay siya ng inspirasyon at aliw sa maraming tao. Pero tila magkaiba ang nangyari sa online world at real world dahil kung ano ang sayang ibinigay ni Michael sa mundo ng social media ay gano'n na lang ang takot at kaba na naramdaman ng mga taong nakasaksi sa kanyang ginawa. Ayon sa mga otoridad, isang emergency call ang gumising sa Castroville, Texas kung saan isang lalaki umano ang may hawak na kutsilyo at kumikilos ng marahas. Pagdating umano ng mga ito sa lugar ng insidente, maraming beses nilang pinakiusapan si Michael na ibaba ang hawak nitong kutsilyo at isuko ang sarili, ngunit hindi ito nakinig. Akmang lalapit daw si Michael sa isang deputy habang sinasabi ang mga katagang "Papaslangin kita." Nabigla ang lahat dahil tila hindi isang sikat na influencer ang kanilang nakita, kundi bilang isang taong tila nawawala sa kanyang sarili. Kaya naman napilitang magpaputok ang mga otoridad ng dalawang beses dahilan para siya ay magtamo ng mga tama ng bala. Nagawa pang bigyan ng atensyong medikal si Michael, ngunit sa kalaunan ay nasawi rin ito. Sa loob ng ilang segundo, dalawang putok ang nagwakas sa kanyang kwento at ang mas masaklap, nangyari ang insidente ilang araw matapos ang wedding anniversary nila ng kanyang misis. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente pero isa lang daw ang malinaw. Mananatiling magbibigay apoy ang alaalang iniwan ni Michael hindi lang para sa kanyang pamilya kundi para na rin sa kanyang mga taga-subaybay. Paano ka mag-iiwan ng inspirasyon? Sa pagpapanggap ba o sa tapat na pagharap sa realidad?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.